Good morning, guys! Hopaki, good morning! Nahinang na po natin yung manhole. Ito yung aking gamit na makina, vintage. Kulay pula, pero magandang lumusaw. Dito tayo sa loob ng barko, barangay. Nag-assemble na po sila ng pipeline. Ayan. Ayan. Hinangin ko pa po yung overhead niyan. May overhead pa po yan. Yung sa ilalim. Kaya mabuklat lang inuna ko kasi meron siyang gap na 3 mili. Yan. Oh, nakakapagod, nakakapagod. Good morning! Yan, tapos na po tayo dito sa ibaba, sa itaas. Titingnan natin yung ilalim. Nahinang ko na yung iba doon sa ilalim. Ah, naipit. Ito po yung hinang natin, ano. Yan, bulate. Ito. Ito po yung ilalim. Hindi tayo sa ilalim. Ito yung hininang natin. Yan. Ito. Yan. Tapos sa mga to. Tapos ito. Yan. Yung ilalim niyan, yan ang pinakamahirap hinangin, yung pong ilalim niyan. Pero nahinang natin yan. Yan. Natin. Ah, panghirap po ng pwesto dito, nakahiga. Yan. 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 Nahinang naman natin na maayos. Yan. Ah, hindi makita. Yan. Tsaka yan, sa loob. Hinang natin yan ng maayos. Tsaka yan. Nasaan na yan? Yan. Yan.
Nakahiga ho tayo dyan. Habang naghihinang, ay nako. Masakit sa katawan. Balubaluktot ka, parang kang bulate. Ayan o. Pitik-pitik lang kasi para maganda hinang, hindi pwedeng dire-diretso. Pag tayo magtutulo, galvanisado, tatalsikan po yan. Tapos ito naman ang masaklap, overhead. Yan ang hihinangin. Yan ang hihinangin susunod. Ah! Whew! Overhead ski. Ito, paano mahihinang yan? Napakaskipot niyan. So, tingnan nyo naman to. Isang daliri lang. Ano? Paano tatamaan ng hinang ito isang daliri? Hindi na kasya. Oh. Ayan. Maghihinang ka ng ganyan, no? Hindi na kasya yung daliri mo. Paano mo ipapasok ang nozzle dyan? Oh, hindi na kaya. Ano, oh. Makita niyo po yan, no? Ano? Ayan ang hihinangin. Hindi na maipapasok ang nozzle, oh. Hindi na kaya, ano. Ayan. Dito maluwag pa, kaya pa. Ayan. Overhead ho lahat yan. Nako, masaklap na naman sa patok, tsaka sa leeg. Masakit na naman. Dito, makukuha pa dito. Medyo kasya dito eh. Ito, kasya dito. Kasya. Medyo maluwag dito. Kasya daliri, dalawa. Ayan. Ayan. Dito, masikip. Ayan ako. Oh. Ay, nako. Ayan na, balik po sa trabaho. Hi, hi, hi. Ano to eh, pipeline sa loob. Ayan. Pipeline.